Ilan naman sa ating mga kababayan hiniling kay P B B M na huwag sibakin sa pwesto ang mga miyembro ng gabinete na nagtatrabaho naman ng maayos. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chill Emprido. Chill!
R M N Live Report!
Yes, Radyoman Elma, Radyoman Drew, nanawagan nga ang ilan sa ating mga kababayan na huwag alisin sa pwesto ang mga miyembro ng gabinete na nagtatrabaho naman ng maayos sa kanilang departamento. Ito'y kasunod na utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magsumite ng courtesy resignation ng mga cabinet secretaries. Sa panayam ng R M N Manila kay Marcy Feliz at Michael Trevas, dapat daw umunong tingnan ng Pangulo kung nararapat pang manatili sa posisyon ng mga gabinete. Kung sakali man daw na hindi nagagampanan ng mga ito ang kanilang tungkulin, ay dapat na talagang palitan. Narito ang kanilang mga pahayag.
Radyoman Chill?
If nakikita naman yung tao na gumagawa, then why not? Parang why not i-continue yung trabaho? Pero kung hindi talaga siya gumagawa, why not on your own try to, you know, pass the resignation? Ano ba yung purpose mo? Bakit ka pa mag-stay dun sa isang trabaho na yun? Uh, if you think na si P B B M na hindi niya na talaga nakikita yung tao na gumagawa, then uh, better to remove that person and try to ilagay yung mga tao na mas better talaga sa posisyon at may alam talaga.
Dapat ang sibakin niya yung mga mga gumagawa ng kati- katiwalian sa gobyerno, hindi yung nagtatrabaho ng maayos. Marami naman nagtatrabaho ng maayos sa gobyerno eh. Hindi lang naman puro katiwalian yung ano, ganun ang ginagawa.
Samantala, Radyoman Elma, Radyoman Drew, ayon na din sa ating nakapanayam, pabor sila sa panawagan ni P B B M na mag-courtesy resignation ng lahat ng miyembro ng gabinete para magbigay daan sa recalibration upang matukoy kung sino sa mga gabinete ang totoong nagtatrabaho at naglilingkod sa mamamayan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.